Hello there mga kababayan! Share ko lang sa inyo ang uh, gagawin kong uh, pag-change oil ng ating sasakyan. Kumbaga, another day, another time, change oil laging isa sa mga pinaka major factor na dapat natin ginagawa sa sasakyan natin. To maintain, no, the good performance ng ating sasakyan, kailangan on time ang um, pag-change oil natin. Depende sa unit nyo, no, kung every six months ba, three months, or every five thousand kilometer lang, kailangan natin mag-change oil. Before that, bago tayo magpatuloy, uh, kung mangyari po sana, please favor to subscribe to our channel and press the notification bell para updated kayo sa mga bago nating content. Salamat po. At ito nga, share ko sa inyo ano ba mga kailangan. Of course, pag mag-change oil tayo, kailangan din natin palitan ng oil filter. So, ang oil filter na fit o akma sa ating sasakyan, which is Transformer Suzuki Minivan. So, alam natin pag Transformer Suzuki Minivan galing sa Japan. Surplus, ika nga. Pero malaking tulong siya, no? Uh, sundo mga bata kay school, gamit namin ni misis sa pamamalengke. Malaking tulong siya, malaki rin naman ang space na kaya niyang i-provide. So, ito nga, meron tayong oil filter here. Ang brand niya ay B I C C one ten. Sa ngayon, January thirty, twenty twenty-five, ang presyo niya sa ngayon, dito ko lang ito nabili sa amin, dito sa Polomolok, South Cotabato, is one hundred eighty-five pesos. So, this is oil filter, isa sa mga kailangan pag nagpa-change oil tayo. Okay? Another here guys, ang engine oil. So, ang available ngayon, na nabili ko sa market, is Valvoline High Mileage ten W forty. So, tatlong litro nito, gasoline, engine oil. Pero depende pa rin po sa inyo, no? Kung anong klaseng engine oil ang gagamitin niyo. Pero ito, synthetic po ito. Valvoline engine oil ten W forty which is fitted sa ating sasakyan. So, tatlong liters, three liters po yan. Tatlong litro yan mga kababayan. Engine oil talagang uh, napaka-importante laging malinis ang ating oil sa makina natin. Para hindi masira yung makina kasi pagka masyado ng maitim, masyado ng malapot, isa yan sa nakakapag-contribute ng pagkasira ng ating sasakyan.
Okay? So, kaya nga, chinecheck natin yan, di ba? May dipstick tayo. Bukod sa low level na, ay tinitingnan natin yung kulay. No? So, yan, three liters of engine oil. Kailangan natin mamaya. And isasabay ko na rin ang pagpapalit ng fluid ng sa transmission natin. This is automatic. So, A T F, automatic transmission fluid. So, meron tayong dalawang litro dito, mga kababayan. So, dalawang litro ng A T F, tatlong litro ng engine oil, at yung engine. Ano, I'm sorry, yung oil filter. Ang presyo nga pala ng engine oil nitong, uh, Valvoline, nagkakahalaga siya ng, uh, three ninety sa ngayon. Synthetic. Samantalang ang ating, uh, A T F oil, synthetic din ito, ah, synthetic, is three hundred fifty. So, three ninety yung engine oil sa ngayon at three hundred fifty naman itong S I C, no? S K S I C A T F three synthetic para sa transmission naman. So yan guys, mamaya share ko naman sa inyo paano naman yung actual demonstration ng pag-change oil. So yan po yung mga sangka, mga kailangan pag tayo po ay nagpapa-change oil. So yun lang po muna. Salamat po sa oras ng panonood. Importante talaga ang maintenance ng ating sasakyan. Bakit? Kasi buhay. Buhay ang nakasalalay dyan. Pag nag-drive tayo, may mga pasahero tayo minsan na mga mahal pa natin sa buhay. Kaya napaka-importante, we have to maintain ang ating sasakyan. Okay, para sa mga iba pang video, no, na helpful, mga safety tips, pwede niyo pong tingnan yung iba ko pang mga video sa, sa aming channel, iba pa namin content. Salamat po. Mag-ingat po palagi. Drive safely and always pray. Always pray before kayo magda-drive. Meron din po akong, uh, content uh, regarding sa pag-pray bago tayo umalis para palagi tayong pakaingatan ng ating Panginoon. So yun lang po. Maraming salamat. Bye-bye. God bless. Bye-bye.